Magandang araw po sa inyo at ngayon naman pag-uusapan naman natin ngayon ang pinakamataas na academic rank, ang professor. Mula sa salitang Latin, ang salitang professor nanggaling sa salitang profess, ang ibig sabihin dito ay affirm or to affirm. Ibig sabihin nito kapag ka ikaw ay uh, po-profess, ikaw ay meron kang pinaninindigan na isang bagay na may pawang katotohanan at dapat matutunan ng maraming tao. Sadyang malaki ang pagkakaiba ng instructor pagdating kumpara sa professorial rank kasi pagka ikaw ay nakarating na sa, sa ranggo ng professor, ikaw ay inaasahan na hindi lang mag-i-impart ng knowledge kundi pati wisdom sa iyong mga estudyante. Sa madaling salita, hindi lang kaalaman ang i-impart mo kundi ano yung mga aral sa buhay na maaring kapulutan nila ng inspirasyon at saka hindi lang yun. Siyempre, hindi mo lang sinasagot yung mga tanong na madaling makita sa mga aklat, kundi yung mga tanong na ikaw mismo ay mahirap sagutin. Na-reach mo na yung pinakamataas na rank, no, sa academe, sa university, kaya sa mga premyadong universities, madalas merong seremonya ito kung saan yung mga full professors o mga ganap na propesor ay ginagawaran ng tinatawag na professorial medal. Ano-ano nga ba ang inaasahan sa atin o yung mga requirements para ma-reach mo ang rank na professor o full professor? Siyempre, minimum requirement, kailangan doctorate holder ka, no? Mapa P H D o kaya E D D, D B A, D P E, ano? Professional or academic doctorate ang inyong hinahawakan. At bukod dito ay kilalang kilala ka na sa iyong field. Kumbaga, authority ka na sa iyong discipline, naiimbita ka na para magbigay ng lecture. Hindi lamang sa iyong pinagtatrabahuang universidad, kundi sa iba't ibang universidad na kung saan ang iyong employer ay may linkages. Hindi mawawala dito ang journal publications. Madalas dyan sa mga universidad, no, yung mga premyado na at yung mga hindi pa ganun kapremyado, Nire-require nila ng uh, yung article mo ay napublish sa isang journal na naka-index sa Scopus, sa I S I o kaya sa Web of Science, no? Yung mga matataas ang ranking o ang indexing in factor na kung saan uh, marami ang nagbabasa dito. Sa ilang universidad, inaasahan din nila na yung mga articles na iyong pinablish ay sinite ng iba pang mga scholars. Binibilang po yan, ano? Kumbaga, medyo mabigat, ano? Kasi ibig sabihin, pag sinasite ang articles mo, ibig sabihin talagang uh, dekalibre ka ng mananaliksik o researcher o scholar kung tawagin. Bukod dito, inaasahan din na ikaw ay isang opisyal ng inyong professional organization, no? Pwede kang humawak ng uh, kung ikaw ay nasa board of directors o board member, o di kaya naman ikaw ay member ng editorial board ng isang premyadong journal sa inyong discipline. Saka hindi lamang isang beses mo to gagawin. Depende sa inyong universidad kung gaano karami ang ire-require sa inyo para ma-hit mo yung particular rank ng professor. Kasi lalo na pagdating sa ranggong iyan, asahan na natin medyo may kataasan na rin ng sahod, depende sa inyong pinapasukang universidad. Kaya talagang masusi ang deliberation bago mag-promote ang isang university sa ranggo ng full professor. Bukod sa mga research articles, inaasahan din na ikaw ay may mga napublish na rin ng mga aklat, hindi lamang textbook, kundi mga reference books, kumbaga mga biography o iba pang mga aklat na kung saan ikaw ay talagang nakapag-contribute sa body of knowledge. Kaya yun yung sinasabi ko na so sa mga nauna nating content na mahalaga talaga na yung inyong mga research, lalo na yung thesis, dissertation, ay talagang publishable kasi ito ay magagamit nyo rin, no, pag kayo ay nagpa-rank, no, pagdating sa professorial level. Siyempre, hindi pwedeng mawala rito yung ating teaching performance. Dito talaga medyo sobrang taas na talaga ng rating na hinihingi sa atin. Siyempre, nandyan yung kailangan, yung numerical rating mo, eh halos uh, ninety percent nung total. Diba? Kaya dito, siyempre, diskarte na natin paano natin ito patataasin, lalo na kung tayo ay naghahangad ng nasabing ranking. Ibig sabihin talaga, hindi lang naman na, na natutuwa yung mga estudyante natin dahil sa exciting tayo magturo, kundi siyempre natututo sila at nai-inspire natin sila.
Dahil tayo ay eksperto na dun sa tinuturo nating uh, mga courses. Siyempre, hindi biro na marating natin or kung nais natin marating ang nasabing professorial rank. Ngunit siyempre kung may nais tayong matupad sa ating mga sarili bilang mga academicians, gagawin natin ang lahat para makamit ito. Iba-iba rin ang level ng mga professorial ranking kasi gaya na nasabi ko sa assistant professor at associate professor, no, yung mga lower ranked uh, faculty, meron din yan. May iba mula one hanggang three, iba hanggang five, or yung ibang mga top universities hanggang ten. No? So, ang laki ng kanilang pagdadaanan. So, imagine na lang natin gaano kabigat, no, gaano karaming kailangan nilang isulat, i-research, o kaya gaano kalaking community extension activities ang kailangan nilang gawin para lang makamit ang nasabing ranggo. Sa last part naman po, pag-uusapan natin ang ranggo na tinatawag nating lecturer. Kaya comment lang po kung at saka kung nagustuhan niyo po, pakipusuan lang po ang ating content. Yun lamang po, maraming salamat.